Good morning mga idol. So ngayon ay tutuloy natin yung project natin, yung pagbabakod. Ayan. Kuha lang ako ng guod, pamusti. Yan, at dyan nga mga idol ay kinukuha ko na yung mga guod natin, yung mga pamposte natin. Bali naputol ko na pala yan nung isang araw. Habang di kasi ako busy ay nagpuputol ako ng kawayan. So ayan, nililinis ko muna yung mga nakausli niya, yung mga pinagtanggalan natin ng mga sanga-sanga niya. Yan kasi matutulis yan para malinis yung ano, yung pamposte natin. So ayan, lilinisin ko lang yan lahat mga idol. Yan, bali yung ibang naputol ko pala dyan mga idol ay guod na talaga. Kumbaga wala na siyang dulo. Kasi yan yung mga naiwan dati ng mga na-harvest na karaan. So natira yung guod. Kaya maganda na rin kasi marami-raming guod. At sakto nga lang din mga idol timing kasi kinailangan natin ng medyo marami-raming pangposte sa ating binabakuran. Yun nga pala mga idol ay bali ipiprerange yung kandi-, mga kambing dun. Kaya binabakuran natin para nang sa ganun ay ano sila, malaya silang nakakagalaw-galaw. Kung gusto nila kumain, makakain sila. Kung gusto nila sumilong, makakasilong sila agad. Kumbaga hindi na natin kailangan ilipat-lipat, i-balhin-balhin pa. Ah, ayos na mga idol. Bali maghukay naman tayo. Itayo na natin yung mga poste. At dyan nga pala mga idol ay hinahakot ko muna yung mga guod na nakuha ko. So ayan, hinahakot ko muna dyan. Bali malapit lang naman. So, sa likod lang niyang mga sagingan, sa may likod niyan, dyan na yung kawayanan. Kaya hindi na tayo may malayo yung hinahakutan natin. Kumbaga malapit lang yung pinagkukunan natin. Ayos mga idol. Bali balutin naman natin yung pinakapuno niya. At dyan nga mga idol ay binabalot ko na yung mga ilulubog natin sa lupa, yung pinakaposte niya. Yan, binabalot natin ng trash bag at may scotch tape, packaging tape,
Uh, will you please repeat it?
para matibay talaga. Kumbaga hindi agad siya mabulok. Mura lang naman yung packaging tape mga idol at trash bag, kaya hindi naman nakakapanghinayang na gamitin dyan. Kasi kung di natin lalagyan yan ay saglit lang din yung itatagal ng poste natin na kawayan. Kumbaga maabot lang yan mga siguro mga isang taon mahigit, mabubulok na rin agad yan.
Kaya kung may ganyan mga idol ay mas tatagal siya. Kasi yung ibang ginamit ko dito sa bakod na ginawa ko na may ganyan ay tumagal talaga siya. At dyan nga mga idol ay naghukay naman ako. Yan. So hukayin naman natin yung paglalagyan natin ng poste. So yan yung pagtatayuan natin. Hanggang dun sa gate yan. Kaya, kaya pag wala akong ginagawa, so yan na lang yung, yung pinaglilibangan natin. Kumbaga pinagkakabalahan. Bali lagpas one feet pala yung hukay ko dyan mga idol. Kumbaga hanggang sa may siko ko yan, yung, pinag, yung paghukay ko niyan. Kasi para medyo malalim naman siya at mas matibay-tibay naman. Kasi pag umuulan, pag lumalambot yung lupa ay madali siyang umuga pag sobrang babaw yung gina-, ginawa natin. Kaya mas maganda yung mas malalim-lalim talaga. Total, ipi-, ipitin naman natin yan ng bato eh. Yung bato na malalaki at maliliit. So yun yung ipapalaman natin dyan pag lagay ng poste para matibay talaga, hindi gumalaw-galaw. At ayan nga mga idol, bali natapos na ako maghukay, na nakailang butas na rin tayo. So ayan, piniprepare ko naman yung mga guod, ina-arrange ko na lang. Ayan, ganyan yung style ko mga idol, hukay muna ng hukay, tapos eh, tsaka ko na ipoposisyon yung mga poste para ano na lang, siksik na lang na siksik mamaya. So bali nilagyan ko yan mga idol ng bato talaga. Bato lupa, bato lupa, yun yung style ko para matibay. So ayan nga mga idol, at nakatayo na yung mga poste natin. So ayan oh. Yan, kumpleto na yung poste natin paikot. So yung dingding na lang. So hanggang dito na lang muna yung paggagawa ko dito kasi hapon na, mag-aasikaso naman tayo ng mga alagang hayop natin. Kumbaga pastol naman natin yung mga baka at kambing. Ayan oh, naghihintay na sila oh. Yan, sakto na sa pagpapastol or paglilipat sa kanila. So hanggang dito na lang mga idol. Thank you for watching.